Mm-hmm.
Isang magandang araw, mga boss amo. Mahirap ang maging pinakamalakas. Meron at merong magtatangkang umagaw ng iyong trono. Sa ngayon, ang pinakamalakas sa supero ay si Lapu-Lapu. Ngunit ito ay nagdidelikadong mawala dahil sa dalawang kanggal. Dalawa laban sa isa. Ito ay natural sa pack. Noong dati ay si Lucas ang pinakamalakas. Ngunit alam nyo ba na bago siya ay meron pang nauna sa kanya? Siya si Iron Panda. Siya ang aking pinakamalakas na Caucasian Ovcharka at pinakamalakas sa buong pack. Naglalaro sila ni Tala. Si Tala ang aking pinakadominanteng babae at walang ibang aso ang pwedeng makipaglaro kay Tala kundi si Iron Panda. Bago lumisan sa mundo si Iron Panda ay nagkaroon sila ng anak ni Tala. Ito ay sina Victoria at Senyora.
Pinapalagay ko na si Lapu-Lapu dun sa run. Kasi syempre, hindi naman yan lang ang trabaho ng dog keepers. Alangan naman bantayan lang lagi yung mga aso ko. So, kailangan maglinis sila ng kennel. Tapos, kailangan sila mag, yan, gaya niya, mag-grass cutter. Ako naman, syempre, may gagawin din ako, no? Ano yun? Ano ako, pastol na mga aso na nandito na lang lagi sa kennel. Syempre, hindi ganun. Meron tayong hanap buhay na kailangan gawin para may pagkain yung mga aso. At least meron silang time na magkakasama sila, hindi sila nag-aaway, then pag busy na kami, oh, pasok na doon.
At dahil nga sunod-sunod ang bardagulan ng mga barako, dahil sa lack of supervision, dahil na rin sa sobrang dami ng trabaho ng mga dog keepers, ay minarapat kong ihiwalay si Lapu-Lapu sa buong pack dahil siya lang naman ang nantitrip, mapakanggal o alabay man o kahit forest dogs. Ang ginagawa namin ay damage control dahil lubhang napakasakit sa bulsa kung sakaling mapuruhan si Lapu-Lapu ng dalawang kanggal.
Yeah. Mm. Mm. Grabe. Talagang mature ka na eh. Ano ka na oh, halimaw ka na eh. Isa ka ng halimaw, boy. Oh, sinama mo pa yung katandem mo na halimaw. Ito yung isang halimaw, oh. Oh, grabe. Laki rin ito. Ay, sus, ginoo. Pagkalaking aso. Look on.
Shh. Oh, tamo. Submit agad kay Asmus si ano ah, si Alamid ah. Oh, pucha, gwapo oh.
Exciting ang mga susunod na kabanata dahil sa pagpasok sa eksena ni Bulldozer.
Come on, Dozer. Dozer. Ay! Ay, tinumba mo. Sus, Ginoo. Ayan mga boss oh. Nasa likod ko oh, si Bulldozer. Ayan siya oh. Ang laki na. Oh.
Mag-aanim na buwan pa lang si Bulldozer sa video na ito at halos singlaki na niya ang Belgian Malinois.
Ayan oh, inuupakan siya ng dalawang Belgian oh. Oh, hindi siya makaalis. Oh, marunong na rin yan. Ha. Oho, oho, sige. Oh, huh. Kala nyo ba? Ha? Oh. Huh. Marunong nang pumalag yan. Gwapo. Pakalaki mo ah. Oh, oh. Hindi submission yon. Play lang ang gusto niya eh. Uh, masyado siyang dominante para sa Belgian Malinois.
Mukhang nakuha ni Bulldozer ang ugali ni Lakan, mabait sa mas maliit sa kanya, at magaling din siyang mag-guard, kagaya na lang nitong pagdating ng L B C delivery.
Oh, si Bulldozer tumatahol ah. Aha. Aha, aha. Okay na to ah. Stay! Oo. Niiwasan ko mag ano eh, magsampahan eh. Mag-aaway eh.
Pero hindi pa rin ako sure kung talagang kasing ugali nga niya si Lakan, dahil never ginawa ni Lakan ang mga sumusunod na video.
Oho. Ah. Ha, ha, ha. <laughs> Tinataholan niya si John Wick.
Ang may ganitong ugali noong tuta pa sila ay si Lapu-Lapu at pamangkin ni Lapu-Lapu si Bulldozer.
Iba, iba, Bulldozer. Aha. Ngayon pa lang, may ugali ka na ah. Aha, aha.
Ibig sabihin, kahit papaano ay kadugo.
Malaban natin yan paglaki mo pa. Come here.
Nagulat din ako nang ginawa ito ni Bulldozer.
Hahaha. Oho. Oho. May, may sugat ka. Oh, tamo, may ugali oh. Ayaw ng ano eh. Ayan oh. May ugali nga to. Oh. Tama, pucha, may ugali oh. Aha, aha. Lumalabas na ha. Lakandula. Ha, huwag kayong mag-aaway ha. Pag kayo naaway na nandito ako, kikita nyo itong dala ko na to. Ha? Kikita nyo yan?
Okay mga boss, so ito yung mga magkakaaway, oh. Ito si Lapu-Lapu, si Kim, then si Lakandula. Ha! Oh, di ba? Napa, hindi nyo pa napapanood yung part three. Pero merong part three yan. Nga lang, tingnan niyo naman, oh, pag nandito ako, hindi yan mag-e-explode yung mga yan. Hindi rin makikisama to si John Wick. Ang problema lang, pag kami nalingat na dahil kami ay may mga sari-sariling trabaho, dun mag-e-explode yung mga yan at dun magbabardagulan. Hindi yan mag-aaway. Tinga. Eto, nag, eto, nagkaroon to ng ano eh. Natamaan to eh. Nabangasan to sa ilong eh. Ayan oh. Ayan. May bangas sa ilong. Binangasan ni Lapu-Lapu. Eto naman, merong galos dito yan. Ayan oh. Ayan oh, galos lang oh. Ayan. Imagine niyo yung sobrang lalakas ng kagat na yon. Hindi talaga tumatalab sa mga balat nila. Nagagalusan lang sila. Hindi sila talaga nawawakwak o nasisira yung balat. Ganyan katindi ang mga livestock guardian dog. Makukunat ang balat niyan. Lapo! Ga! Ka dito! Ito, lalapit to sa akin. Ayan, oh. Oh. So, ito naman, ito tama niyan. Ayan, oh, yung part three, yun, may galo siya dito. May galo siya dyan. Ayan, oh, tamo, oh. Lapit sila, oh. Oh, di ba? <laughs> Lalayo yon. Ito kasi madikit to sa akin eh. Parang pa-sweet-sweet sa akin tong hinayupak na to eh. Yun na lang yung nag-a-adjust, si Lapu-Lapu.
At dahil alam kong hinihintay nyo kung ano ang nangyari sa Resbak, ito na po. Nagkataon dito na si Michael eh mag-isa lang dahil si Rodel ay nagdahilan na siya ay may pupuntahan. <laughs> Dahilan talaga eh, no? At saka itong si Michael eh nagsisipag-sipagan kasi mag-isa lang siya, wala siyang sasabihin na eh trabaho naman ni Rodel yan. Si Lapu-Lapu naman yung the usual, pagkatapos niyang asarin yung ibang mga aso sa paligid niya eh pupunta siya sa teritoryo niya. Nilapitan siya ni Lakan yung kanyang kaibigan tapos bigla niyang binira. Siyempre, Resbak agad si Kim. Na-corner si Lapu-Lapu ngayon. Tinira ni Kim yung paa ni Lapu-Lapu habang si Lakan sa leeg. Nahulog ngayon si Lapu-Lapu sa kanal. Hindi siya makagalaw, yung apat na paa niya nasa taas. Nakikikagat din si Rasha kay Lapu-Lapu tapos ito namang si Asmus, si kumukurot. At nakita nyo dito is nahiwalay na si Kim dito sa laban na to at mamaya titignan natin yung isang video na yon. Pero dahil nga sa na-corner si Lapu-Lapu, hindi siya makaalis dun sa kanal, eh sumuko siya kay Lakan, di ba? O makikita nyo dyan, huminto na kasi nagmelo si Lapu-Lapu. Tapos yan, bumanat pa si Lapu-Lapu ulit. Tapos bigla na akong dumating.
Pagdating ko, ayan na, si Lapu-Lapu kumawala na talaga. Ayun, umalis na siya. Ito naman yung kuha nung isang camera. Dahil nga mag-isa lang si Michael, eh, ang talagang pupuntiryahin niya dyan si Kim. Dahil sila kan titigil yan kung titigil si Lapu-Lapu. Si Kim, hindi talaga titigil yan hanggat hindi niya nababangasan si Lapu-Lapu. At yan, nailayo na nga ni Michael si Kim at bigla naman sumugod si Antonio. Ayan oh, tinulungan niya si Lapu-Lapu. Nga lang si Antonio maliit eh, hindi ubra yung kanyang size kay Kim. Kaya nahirapan pa rin siya. Pero kahit na ganun, ayun oh, nakapuntirya pa rin siya, nga lang napabagsak siya ni Kim. At bigla niyang pinatungan si Kim nung bandang huli. Nung nakita ko na na okay na si Lapu-Lapu, eh ito namang si Antonio at si Kim ang pinuntahan ko. At yan, binigyan ko ng isang pak! <laughs> Yan, isang palo ng stick na mahina lang naman para masabi na nandito na ako. At yan, humiwalay na si Kim. O yun, pinuntahan niya si Lakan, pupuntahan niya si Lapu-Lapu, pero wala na, mellow na yan, tapos na yung away.